Eh, yeah, yeah, hey, hey, yeah, hey, hey, yeah. Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino.
Hello mga ka-agri, welcome po sa Civil Marine Farm. Ako po si Josephine Estares. Uh, sa ngayong araw, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng Roselle Jam.
Ang panlasang Pilipino, walang kasing sarap.
Ito po ang mga ingredients nitong Roselle Jam. Itong Roselle flour or calips, sugar, white sugar, and calamansi. At ito ay pagkatapos maluto, ito po yung gagamitin nating jar. And then, kaya meron tayong ganito, uh, measuring spoon, measuring cup, kasi kailangan po natin ito sa pag-measure nitong sugar at saka itong uh, Roselle syrup para uh, matansya natin yung eksaktong lasa ng jam natin. And then, ito po ang measuring spoon ay gagamitin sa kalamansi. Sa pagluluto po ng uh, Roselle Jam, uh, itong petals po ay himay-himayin natin. Ihiwalay natin sa, sa kanyang buto ang mga petals.
Araw-arawin, pakbet, prutas at sinigang sa miso. Walang kasing sarap ang panlasang Pilipino.
At ito naman ang unahin natin sa, pag, sa pagluluto para ma, makuha natin yung pectin na uh, para siyang glucose. Para hindi na tayo gumamit ng glucose. Simulan na po natin ang pagluluto. Uh, ilalagay po natin muna yung, but, yung buto. Tapos sumunod natin ay tubig. Uh, level lang po siya ng ano ng buto, ng tubig. Para makuha natin dito ang tinatawag na pectin. Lutuin po natin ito ng thirty minutes. Uh, ano lang po, katamtaman lang po ang apoy.
Salamat sa inyong sipag at tiyaga.
Hanggang siya ay mag, uh, lumapot siya.
Sa bawat mesa ng mundo, ang sariling atin, pagkaing Pilipino. Ipagbunyi, mahalin at pagyaman.
After thirty minutes, ito na po ang itsura niya. Nakikita niyo at lumalapot na siya. At ito ay sasalain na natin. Ako na sasala din.
Kukutin lang po yung katas niya. Tatanggalin ko yung buto. Ito na po yung tinatawag na pectin na galing sa ano ng buto. Buto ng roselle. Tapos, lalagyan natin ng, hugasan natin ito ng tubig. Yan, konti lang. Tubig. Ilalagay na po natin itong mga, mga petals niya. Mag-antay tayo ng thirty minutes na mag, na maluto na itong, ano, itong petals. Maano lang ang apoy. Pagkatapos, after thirty minutes po, ganito na po ang itsura ng ating uh, niluluto. Ito ay susukatin na po natin ito ngayon para, para sa pag-ano ng asukal. Para makita mo. Ito ay dalawang cups na. Na-measure na natin ito ay dalawang cups. Tapos, lalagyan po natin ng dalawang cups din na sugar.
Pagkain na maayos, masustansya at balanse. Kaalaman, kalusugan sa loobin. Pagkain masustansya, ating araw-arawin. Pakbet, prutas at sinigang sa miso.
Hataluin natin hanggang, hatalu-aluin natin ito hanggang siya ay maluto na na maging jam. Ito, uh, nasa inyo po yon. Kung gusto niyo po ay medyo uh, lesser lang ang tamis, pwedeng ilagay nyo ay one, one cup of roselle na liquid and then three fourths na sugar. Pwede rin. Lutuin natin ito hanggang lumapot. Lutuin natin ito hanggang lumapot. And then pagkatapos ay ilagay natin mamaya ang kalamansi. Lutuin natin para hindi siya ma masunog sa ang gilid niya at saka para pantay ang kanyang luto.
Ang pagmamahal, lasak na lasak, sari-saring sangkap rin ang kultura natin, ang panlasang Pilipino.
Maluto, lalagyan po natin ng kalahating tablespoon na kalamansi.
Kaya natin nilagyan ng kalamansi ito para, uh, para siyang preservative at saka mag-balance ang kanyang tamis. Ayan, luto na po ang ating, ano, ang ating jam. Uh, palamigin muna natin, saka ilagay sa bote. Itong bote na to ay na-sterilize na. Uh, kaya dapat siguro din natin na-sterilize na ang bote bago ilagay ang jam. Pag na lagay na natin, bago natin takpan, linisin po natin muna ang mga kanya, ang bote, bago natin takpan. Ito na po ang ating finished product. Uh, pwede na pong ipalaman ito sa tinapay at, at saka perfect po pang negosyo.
Ito na po ang produkto ng aming farm, Roselle Jam. Come and taste it!